Ito po nga halos tatlong taon. What did you do? Ah, uh, kasi wala kayo sa politika eh.
Yeah.
Hindi kayo masyadong, wala kayo sa radar, kumbaga.
<laughs> Uh, it, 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 it was also a blessing, no?
Ano po ang pinag-aabalahan ninyo?
Uh, kasi from nineteen ninety-eight when I graduated, yun na po yung naging first job ko, yung sa Lupaho, no? And then from nineteen ninety-eight until twenty twenty-two, nagtrabaho po tayo sa City Hall, sa city government. So kaya nasabi ko po naging blessing, although hindi tayo pinalad nung tayo po tumakbo bilang mayor, no? Nagkaroon po <laughs> ako ng uh, maraming oras sa aking pamilya, uh, sa tatlo kong uh, mga anak. And at the same time, first time ko pong uh, maging challenging din minsan, yung first time ko pong uh, mamuhay as a private citizen, no? So in doing so, uh, pumasok po tayo sa mga negosyo. Uh, meron po tayong ko- maliit na construction na uh, business. And then ang blessing din po dito, uh, if I may say this, nakapagtayo po tayo ng mga dialysis centers sa ibang mga L G U. Nakipa- kasi when I ran for mayor po, one of the campaign commitment was to establish a, a Northeast, West, South na dialysis centers which will cater po dun sa mga may chronic kidney disease patients na libre.
Mm, correct, correct. Mm.
Eh, siyempre, sometimes God has other plans.
Mm-mm.
Pero for me kasi, public service is uh, universal po, no? It should be beyond borders, no?
Mm-mm.
So what we did, uh, nagtayo po tayo sa Porac, Santa Rita at Bayan ng Guagua. Ito po, uh, libre po.
In partnership with L G U or?
Yes po, uh, may, may partnership uh, project. It's called P P P, no?
Mm-mm-mm.
Uh, basically, may equity po yung L G U, yung, uh, yung lot or kung may building. And then we do the whole facility plus the operation, which is free. one hundred percent covered na po kasi ng PhilHealth.
Yes. So, hindi lang sa <laughs> city natupad ang pangarap mong dialysis center.
Opo. <laughs>
Lumabas ka pa sa syudad. Pero ito lang, uh, sir, no?
Opo.
Sabi mo nga, um, wala namang border pagdating sa public service. You can do it eh, whether you are a uh, private person.
Exactly. Opo. Opo.
Pero this is a straight to the point question.
Yes.
Ano po ang binabalik-balikan natin dito po sa, sa, sa public service? Bakit hindi na lang po tayo mag-focus bilang isang successful business person?
Well, it's the passion and the love po, no? Yung feeling na pagkagising mo and then the, uh, pag, pag umuwi ka na ng gabi, yung kahit isa lang yung natulungan mo or hundreds yung natulungan mo. Iba po yung feeling, no? And of course, ang, ang, ang talagang objective ko when I accepted the offer to run way back in twenty thirteen, dalawa po siya, Ma'am Jen. One, of course, is to help, no? Kaya nga pumasok ka dyan para tumulong, no? Sinabi ko nga kanina sa mga kasama natin dito, in the first place, ang kandidato, alam niya sa sarili niya kung ano yung intention niya of running. So kung ikaw si kandidato, wala ka naman talaga intention to help. In the first place, dapat wag ka nang tumakbo. And secondly, medyo malalim lang to, Ma'am Jen.
Uh, this is my personal, uh, parang personal uh, mission ba? Uh, nakikita ko po kasi sa majority ng mga Pinoy, parang seemingly, uh, nai-erode na yung tiwala nila na may maasahan pa sila or matino pang politiko. So yung twenty thirteen na decide, nag-decide po akong tumakbo, in my own little way sana, until now, yung pa eh, is manumbalik po ang tiwala po ng mga tao sa mga elected official. And the only way you can actually do that is to work hard, persevere, as hard as you can, gumawa ng mga magagandang ordinansa in case, in the case nung ako po ay three-term councilor. And then pag nagawa mo yun, hopefully, after everything is said and done, pwede masabi ng mga tao na hindi na sayang yung tiwala na binigay nila nung ikaw ay binoto nila.